Ayan. So, ganun. Ayan. Kakalasin nyo muna yung kambyo. Tapos, itong gagamitin nyo na. Nasaan yung aking tornilyo? Nawala pa. Ito. So, mga sa hindi pa nakakaalam nito, ganito lang ang pagdiskarte dyan, oh. Yung mga hindi, hindi, hindi alam tong gantong diskarte kung paano kalasin yung O-ring. Teka. Ayan. So ganito lang mga idol ang gagawin ninyo ha. Ayan, kita nyo, lumalabas na siya utay-utay. Oh. Para hindi kayo mahirapan magsungkit, ganyan lang oh. Hmm. Diba? Oh, ayan na. Hmm. Hmm. Hmm, diba? Hmm. So, kakalasin mo na yan. Gamit tayo ng plies. Okay na.
Hmm.
So, ganyan lang yan mga idol, oh. Okay na. Oh. Ganyan lang yan, oh. So, yan, sira na yan. Yan yung papalitan natin. Ito ay Rusi one fifty mga idol. So, Rusi one fifty yan. Tapos lilinisin nyo lang yan. Pinakang o-ring yan. Nakita nyo, nagtulo ang langis. Yan, lilinisin nyo lang yan. Hmm. So, ito na siya. Ito na yung pampalit natin. Ayan. Hmm. Honda fourteen by twenty-eight by seventeen. Yan. So, lahat naman ang gamit ng Rusi. Ayan. T M X one five five. Yan. Sa Rusi, parehas yan. So, ito na yung ano, ipapalit natin. Lalagyan lang natin ng konting padulas yan. Para yan o.
Iba-ibang kulay.
Okay.
So ito na mga idol. Lalagay na natin. Ah. Ano idol? Balita.
Parcel.
Kanino yan?
Renato.
Ay, sa akin. Oh, kung kailan tapos na ako magawa, saka dumating. Ang dali lang ah. Tok mo. Ayan. Ayan. So gagamitin natin yung dati. Hindi lang pareha. Tapos, so gagamitin natin itong pangpasok. Yan. Para hindi magasgasan yung isa. So ito na. Alright. Okay. Alisin na natin tong isa. Okay. Papantay natin. Gawa natin ang paraan niya para pumasok. Nag-aantay sa atin Shopee. Okay. Mm.
Sabi mo lang sobrang ano? Ganito?
Mm.
Bubong.
Okay. Wala. Oh, yan. Ganyan lang ang pagpapalit ng o-ring. Sa mga hindi nakakaalam ng mga baguhan, pagpapalit ng o-ring, ganyan lang. Oh, diba? Basta.